Ang layo pala, nakatalon ka na. <laughs> May mga nag-abang. <laughs> Ang layo pala, nakatalon ka na. <laughs> Hello.
Ay, hindi, naglampas na kami siya.
<laughs> Pinabangan nyo talaga yung pagbalik namin ah.
Hindi ka namin napansin.
<laughs> Hapon na nga. <laughs> Hello po. Diba?
Thank you. Thank you. Thank you po. Wala man kayong motor.
Picture po kayo.
Picture tayo. Ano po.
Sure. Doon dito yun, dito na doon.
Sino pa meron? Meron pa? Lahat meron na?
Hindi ko man nalaman. Ha? Meron ka na?
Ay, huwag kayo magtago. Eh, sama na.
Dito kayo sa likod. Eh, sa gilid din. Dali.
One, two, three. Isa pa, one, two, three. Okay.
Yun. Shoutout mo na. Shoutout. May gusto kayong shoutout? Wala.
Ano na?
Wala?
Shout out sa mga pugi dyan, oh!
Wala pa.
Lagay natin sa truck. Na, yun naman.
Grabe, ubos na, wala na.
Sige lang, marami pa to.
Ay, wala na. Bigay ko rin sa kapatid ko eh.
Ano pa? Hey sir, ilagay nyo sa sasakyan. Ayan.
Thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Bye.
Yung tanong ito, parang ito nakikilala ko. Sabi ko.
<laughs> Thank you, Lods. Ito na kami po.
Sige po.
Ayan. Marami tayong followers dito. Ang dami mga pin.